Ako po si Marivic Duran. Ito po si Papa ko, 66 years old po. Siya po si Reynaldo Duran. Nagpapagamot po siya. Tapos po, natuwa po ako kasi hindi ko akalain na nilapitan agad siya ni Sir Bong Go na sabi ko, pwede po ba lapitan niyo si Papa ko kasi idol na idol po niya kayo, sabi niya sa amin. Kaya nagpapasalamat ako nung lumapit siya. Tuwan-tuwa po si Papa, umupo siya agad. Umupo siya, biglang sumigla para makita lang si Papa at mayakap po. Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo, Senador. Napakabuti niyo po. Hindi ko akalain lalapitan niyo kami. Kala ko mandidiri po kayo eh. Pero hindi ko akalain na niyakap niyo pa po si Papa ko. Ano po, may sakit daw po siya sa atay. Tapos po, yun nga po, isi-CT scan po siya. Nakapag-down na rin kami ng 5,000. Tapos kagaya natutuwa po ako at tutulungan kami ni Senador kasi sa next week pa naman siya ma-CT scan. Kaya tuwan-tuwa po ako kasi di ko akalain na may bless na dumating na tao na ginamit ni God para tulungan po kami. Sabi niya kay Papa, binati siya happy birthday, tapos binigyan siya ng relo, kaya tuwan-tuwa si Papa. Tapos sabi niya kay Papa, hayaan mo, tutulungan kita, makikipag-coordinate yung staff ko sa anak mo para matulungan ka sa paggagamot po sa kanya. Senator Bong Go, maraming maraming salamat po at sa tulong po ninyo kay Papa. Napakalaking tulong po sa amin to, lalo na po na nasunugan kami. Hindi ko akalain po na tutulungan niyo po kami ngayon. Senator Bong Go, maraming maraming salamat po. Pagpatuloy niyo lang po pagtulong sa taong bayan. Salamat po ng marami. God bless po, Senator Bong Go.
Senator Bong Go, maraming maraming salamat po.
Basta magpagaling ka muna, importante.
Opo, opo.
Ha? Pagaling ka muna.
Pag nagalaman po ako, di...
Importante. Pag gumaling ka na, sabihin mo anak mo, magkita tayo ulit, ha?
Opo.
Magaling ka. Basta importante, kalusugan. Huwag mong kalimutan, ang kalusugan ay napakahalaga. Katumbas yan ng buhay natin ang kalusugan. Okay? Pagaling ka muna. Kaya kita pinuntahan dito sa loob para enganyuhin kang kumain, magpagamot, at para lumakas ka.
Salamat po.
Ha? Sige, tatay.
Salamat ng marami.